Ang huli natin. Oh. Paano natin? Oh. Idol. Ano?
Isa na namang mapagpalang araw mga idol, dito na naman tayo sa karagatan at mamamana na naman tayo. Ito nga pala yung first dive natin dito mga idol. Hindi pa nga tayo nakatagal sa ilalim ay meron kaagad lumapit sa atin na isdang samaral o rabbit fish. Talaga namang magpapahuli at napakaamo niya mga idol dahil naghinto pa talaga sa harapan ko. At yan, nakatutok na ang pana natin at magpapapana talaga mga idol. Yun no, sapul na sapul mga idol, talaga namang nabiyayaan tayo sa spot kaagad mga idol. Ito nga pala ang ating unang huli, isdang samaral o rabbit fish mga idol. Isa sa masarap sa luto dito mga idol ay yung may kamatis siya kapag tinula mo. Talaga namang mapaparami ka ng higop ng sabaw nito. At talagang makakasabi ka ng napakaswabing isda talaga mga idol at mapaparami ka ng kain nito mga idol. Another dive na naman tayo mga idol. May napansin nga pala tayo dito na apat na piraso ng kanlay or mauri fish mga idol. Yan, dahan-dahan natin kaagad siyang nilapitan dyan at tinaimingan natin yung pagpana natin. Nung nakachimpo na kaagad tayo mga idol, tinutukan na kaagad natin siya at tinaimingan natin yung pagkalabit natin sa kanya. Yung malapit na siya mga idol at yun, kinalabitan kaagad natin at tinamaan natin ng maganda mga idol. Dito ay hindi nga natin kaagad na iahon itong isdang kanlay or nakuha kaagad mga idol dahil napasok niya kaagad sa kanyang bahayan yung ating shop. Kaya ang ginawa natin ay kumuha muna tayo ng maganda-gandang hangin at bumalik agad tayo para ma-recover natin itong isdang kanlay na to or mauri fish na to mga idol. Ang ginawa natin dito ay yan, dinukot natin at inamat-amat natin, tinanggal yung mga line natin papunta dito sa may shop para mahila natin ng maganda itong isdang kanlay na to mga idol dahil pumasok siya. Talagang napakaswerte natin dahil nahila kaagad natin siya at na-recover kaagad natin mga idol. Malaki-laki na rin nga pala itong kanlay na to, halos mag isang kilo na to. Yan, mayroon na naman tayong isang isdang kanlay na masarap ang sigang mga idol.
Ang kagandahan lang dito sa ating spot mga idol ay napakababaw lang dahil ang malalim dito ay 5 meters lang mga idol, at itong naispatan natin ay nasa 3 meters or 4 meters lang ito mga idol. Dahil hindi tayo gaanong matagal magsisid at malalim magsisid mga idol ay meron tayong sariling teknik o diskarte sa pamamana. Another dive na naman tayo mga idol. Dito ay mag-aambos tayo at abangan natin itong nakita natin dito na mga samaral mga idol. Ang ginawa agad natin dito ay hinintay na lang natin na lumapit kusa sa atin itong isdang samaral at tinutukan na kaagad natin mga idol pagpalapit pa lang nila. Pumili na rin nga pala ako dito ng malaki-laki sa kanila mga idol at yun ang pinana natin. Yan, naka-target lock na tayo mga idol at pagkalapit natin yun sa pool mga idol. Napakaswerte at may pandagdag na tayo sa una nating napana na samaral mga idol. Yan, isa rin to sa pinakamasarap din na isda at masarap din naman ito pang inihaw mga idol. Depende na lang talaga sa mga luto na gusto natin iluto sa ating mga ulam mga idol. Another dive na naman mga idol at dali-dali tayong sumisid dahil nga sa may napansin tayo dito na grupo ng mga kanlay or mauri fish mga idol. At mayroon tong mga size na goods mga idol. May mga sobra tag 3 kilo at may tag 4 na kilo na yung size nito mga idol. Yan, amat-amat kong ginapang at nilapitan itong grupo ng kanlay mga idol at tinaimingan ko yung pagpana ko dito. At hindi na tayo namili dyan mga idol kung sino yung malapit sa ating pana at yun na yung ating pinana. Dito mga idol ay amat-amat na silang lumalapit sa akin at hinihintay ko na lang yung unang lalapit at yun, pinana natin, tinamaan natin mga idol. Ang problema mga idol, muntik nating hindi matamaan at hindi maabot ng pana natin dahil sumabit yung line natin sa ating rubber. Halos daplis lang yung tama niya mga idol at yan, sa gilid lang talaga mga idol, hindi nga bumaon sa kanyang laman ang ating pana. Buti na lang talaga malakas ang ating tsamba mga idol at nakuha natin itong kanlay na to para sa akin talaga to mga idol. Halos mag 3 kilo itong kanlay na to. Talagang napakasarap nito pang sinigang mga idol, yung ganito kalalaki na. After ko nga makuha itong kanlay na to mga idol ay hindi na rin tayo nakapana pa dito at umuwi na tayo, bumalik na tayo sa bangka.
Ay, grabe mga idol. Hirapan tayo sa spot. Pero kahit papaano ay nakadali naman yung bago natin pana, yung bagong pana natin nakadali mga idol. You know? Yung bago natin pana ang nakapana. Ano na, ganun kayo muna. Mga idol oh. Ang huli natin. Oh. Pana natin. Oh. Idol. Ano?
Yan mga idol oh, yung nadali natin ngayon, dalawang kanlay na malalaki. Nasa tag 3 kilo ata ang isa niyan. Mga idol oh. Yay! Biyaya mga idol. Go!